Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ang topic natin ay tungkol sa feeds nila after ng chick starter. Kagaya ng sinabi ko dun sa nakaraang video, ang ginagamit kong chick starter ay yung Integra two thousand. Yun, nakadesign, no? Nakaformulate yun hanggang three months na sila. one month to three months sila. Pero hindi ko yun sinunod kasi nga na-observe ko na pag pinakain ko na ng Integra three thousand, itong mga kiti ko, ay mabilis silang lumaki at magana silang kumain kagaya ng nakikita nyo ngayon, no? Ang bilis nilang maubos yung pagkain kasi gustong-gusto nila yung texture. Siguro palatable din, no? Kasi iba yung paglaki nila. Actually, itong Integra three thousand, formulated ito as finisher. Kung babasahin ninyong maigi yung indication niya, ito ay finormulate para sa mga free-range chicken. Kagaya rin siyempre ng yung Integra one thousand, Integra two thousand para sa mga free-range chicken yan. Pero ito para sa mga older than itong mga age na ganito. Kasi nakalagay doon ay seven months, mga ganun ang kakain, no? Or kaya yung mga four months na basta older kaysa dun sa three months. Ah, na kung ire-ready mo ng mangitlog yung mga manok, eh, yun ang ipapakain mo, pwede naman yun. Kasi nga, ang Integra three thousand ay nagpo-promote ng paglaki na hindi naiipon ang taba doon sa katawan nila. Kaya pag uulamin mo ito, maganda yung karne. Kasi nga, hindi yung matabang mataba. At mabilis silang lumaki, masisigla sila. Kung babasahin ninyo yung indication, yung, yung description ng Integra three thousand ay meron yun corn, cassava, soya meal at saka fish meal. Pero meron din probiotics, may vitamins and minerals. Yung probiotics, pinapaganda niya yung gut. Alam niyo yun? Ang probiotics kasi, nire-reduce niya yung bad bacteria sa gut or dun sa digestive system, no? At ini-increase naman niya yung good bacteria para maganda ang environment ng gut, para magiging maganda ang digestion at absorption. Kaya naman, magiging malakas ang immune system ng mga manok bukod dun sa meron vitamins and minerals na nakalagay doon. Kaya, kung napapansin ninyo dun sa mga video ko, hindi ako naglalagay ng yung mga other vitamins pa na bibilhin ko para ilagay sa inumin nila. Kasi sinusunod ko na yung timbang na dapat kainin nila araw-araw per head.
So, yung grams per head per day, dap-, sinusunod ko talaga yon. So, kagaya din ng Integra one thousand, Integra two thousand, or your Power Max na ginagamit ko. Pero yung Power Max, sasabihin ko sa inyo ha, pang kak, ano yon, pang dun sa cockfight, uh, mga breed, mga ganun yon, mga kiti. Natutuwa lang ako na gamitin din yon. Kasi nga, malalakas talaga ang kiti, masisigla sila, lumulundag-lundag sila, kiti pa lang sila. So, kagaya na ng Integra three thousand, ganito rin, alam nyo, pag magbibigay ako ng pagkain, ano, lumilipad-lipad sila at pagka, ano, sinasalubong na nila talaga ako kasi kahit na hindi ako naglalagay ng vitamin sa inumin nila, alam ko na ma-, malakas sila dahil dun sa mga in-, ah, ingredients na nandun sa feeds. Kaya hindi ako nanghihinayang na pure feeds ang pini-, binibigay ko kasi hindi naman na ako nagdodoble-doble na bibili pa ng other supplements, no? Kasi yung dahon-dahon na nga lang nilalagay ko sa, ano, sa inumin nila. Tapos, itong Integra three thousand, alam nyo, merong crude protein ito na seventeen to nineteen point five percent. At ito, pinopromote niyang totoo yung paglaki, no? Kasi itong mga itong bibilis lumaki. seventy-three days pa lang sila, pero meron nang na-out dito na apat. Yun yung mga unang umalagwa ang timbang nila na nag, yung isa one point two, yung isa one point one zero five ang timbang, yung isa one point zero seven five, tapos yung isa one kilo eksakto. Pero itong mga ito, karamihan kasi kung makikita ninyo, bihira lang yung lalaki dito na naiwan na yan, oh. Pero malapit nang mag one kilo yan, mga next week. Ibig sabihin, hindi tatagal itong mga ito dito. Hindi aabutin ng three months na nandyan sila sa pen kasi nga, mabilis silang lumaki at bumigat. Yung mga babae, normal lang na nahuhuli sila sa pagbigat kasi unang bumibigat yung mga lalaki. Pero itong Integra three thousand, ito yung ginagamit ko na na pampalaki. Kahit na nakalagay dun na finisher ito ng free range chicken. Maganda kasi yung ano, maganda kasi yung karne nila. Alam niyo yung Integra three thousand, lalaki ang manok, ah, lulusog sila, pero natitrim down yung fats. Yung ibig sabihin, hindi sila, walang fat deposit na naka, ano, na makikita mo masyado doon sa katawan nila. Kaya pagka mag-uulam ka, maganda yung karne nila. Ito, isinishare ko lang sa inyo kung ano yung experience ko doon sa Integra three thousand. Kasi nga, hindi ko pinapakain na dire-diretso ng chick starter or yung Integra two thousand yung mga manok ko, yung mga kiti ko. Kasi pagdating ng fifty-six days, eh pinapakain ko na sila ng Integra three thousand hanggang ninety-one days. At kung gusto kong paitlogin, kung naghiwalay ako dyan ng, ah, babae at ire-ready to lay ko sila, pinapakain ko pa rin sila ng Integra three thousand at maganda yung katawan nila.
At pag nangitlog sila, alam nyo, maano lang, saglit-saglit lang, mangingitlog na ulit. Ngayon, dun yung mga nanay nila, nangingitlog na ulit. Nakakatuwa. Pag na-out itong mga ito, may papalit na batch, yung twelve, ano, thirteen days, yung thirteen days na nandun sa kabilang brooder. Kasi yung nandyan sa kabilang brooder naman, yung na, nasa side nito, ay twenty-four days na sila ngayon. fourteen heads naman yung nandyan. Ito namang mga nandito ay fourteen heads na lang din. eighteen heads sila dati. Pero dahil nawala na yung apat na mabilis lumaki, lalaki yung dalawang na out, yung mabibigat ang timbang. Tapos yung dalawa ay babae. Alam niyo, nakakatuwang mag-alaga ng manok, lalo na kung walang problema. Basta hindi ka ang magiging problema ng mga manok mo. <laughs> Oo, kasi siyempre proproblemahin ka nila kung hindi mo sila pakakainin ng tama. Poproblemahin ka nila kung kulang sa timbang yung binibigay mo sa kanila, kung ano-ano lang yung pinapakain mo sa kanila. So, hindi mo sila pinoproblema, pero pinoproblema ka nila. Hindi mo lang alam, makapagsalita lang ang mga manok na yan, sasabihin sa'yo, ano ba naman owner, ano ba naman amo, kulang ang ipinakain mo sa akin, ano ba naman itong pinakain mo sa akin ngayon? O, di ba? Kung bagong farmer ka at gusto mong gayahin yung ginagawa ko sa mga manok ko, sigurado wala kang problema. Kasi itong mga kiti ko, hindi, uh, malilikot pa sila. Tingnan nyo naman yan, oh. Tingnan nyo man, nakatanaw sa labas. <laughs> Ang kulit, di ba? <laughs> Pagka mag-aalaga ka ng manok, bagong farmer ka, pag-aralan mong mabuti kung ano yung ipapakain mo. Kahit commercial feeds na puro ang ipakain mo, hindi ka malulugi basta sinusunod mo yung tamang timbang. Hindi yung iniitsa-itsa, hindi yung hula-hula, hindi yung sukat-sukat dun sa tako, yung dun sa mga liliit na, ta na cup or ma, kung ano man tabo yung gagamitin mong panukat ng pagkain nila. Timbangan ang gamitin mo. Timbang, kasi may grams per head per day. So, hindi ka malulugi. Hindi ka magsisisi na magpapakain ng commercial feeds. Kahit tumaas o bumaba ang feeds, makukompute mo naman, di ba? Kung lugi ka o hindi. Hanggang dito na lang, no? Maikli lang ang video natin. At yung mga bago, sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nagsishare. Kagaya pa rin ng dati, thank you sa inyong lahat. Mga sharer, mga nagko-comment, yung mga mm, nagtatanong, yung mga nag-a-appreciate, lahat. Mga old and new subscribers, nakabalik ka man o hindi, salamat, nandyan ka pa rin. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla at malusog ang ating mga manok.